Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Harvey Bolambao Entod, ang isang mag isang aral na may damdamin gustong ibahagi sa inyong ngayon. Ito nga pala ang aking talumpati, pamagatang hanggang tingin na lamang. Naranasan niyo bang mahalin ang isang mga ang tao na hindi mo kaya sabihin sa kanya ang tunay mong nararamdaman? Yung araw-araw mo siyang nakikita pero wala kang magawa kundi ngumiti na lang dahil hanggang tingin ka na lamang. Ganyan po ang mga kwentong maraming kabataan ngayon, tahimik na umiibig, nagtatago sa likod ng isang titig at umaasang baka baka sakaling mapansin. Pero sa bawat sulyap, sulyap sa bawat lihim na buhat o hinga, dala mo mga sakit sa pag-asang walang Di madaling magmahal ng palihim, lalo na kung ang taong minamahal mo masaya na sa iba, piling ng iba, o sadyang ikaw ang pinili. Tinitiis mo ang sakit, nilunok mo ang mga salita dahil alam, dahil alam mo kahit anong gawin mo, hanggang tingin ka na lang talaga. Pero kaibigan, kahit masakit, may aral tayong nakukuha: ang pag-ibig na hindi palaging dapat masasabi o makukuha. Minsan sapat, minsan sapat nang mahalin mo siya ng totoo. Kahit hindi ka niya mahal, kahit hindi ka niya pinili. Dahil ang tunay na pag-ibig hindi palaging para sa sarili. Minsan ito ay pagtanggap at pagbitaw. At sa huli, kahit hanggang tingin ka na lang, may halaga pa. At sa huli, kahit hanggang tingin ka na lang, may halaga pa rin ang aking pagmamahal mo dahil puso mo tapat at totoo kung magmahal ng walang higit kapalit. At yun lang nagtatapos ang aking talumpati. Thank you for the watching and maayong buntag.